Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang biglaang pagbagsak ng presyo ni Bitcoin matapos ang paglabas ng mga inflation reports sa Amerika. Matapos umabot si Bitcoin sa kanyang bagong all-time high na higit $124,000, bumaba ito sa ilalim ng $117,000 dahil sa paghina ng pag-asa ng market na magkakaroon ng mas malalaking rate cuts mula sa Federal Reserve. Ano ba ang dahilan ng biglaang pagbabago ng sentiment at posible bang magdala ito ng mas malalim na correction para kay Bitcoin? Kaya yan po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating pinakaunang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng humihinang pag-asa sa Fed rate cuts. Yan, itong nakaraang linggo ay nakaranas po ang crypto market ng malakas na volatility dahil sa mga economic reports na nagdulot ng pagdududa kung matutuloy ba ang tatlong rate cuts ngayong taon. Ang una, si Bitcoin ay umakyat po sa higit $124,000 matapos lumabas ang balita tungkol sa posibilidad ng malaking rate cut. Ngunit nang lumabas po ang inflation reports, bumagsak ang kanyang presyo sa ilalim ng $117,000. Kung bababa po ang inaasahang rate cuts mula tatlo pababa sa dalawa, ibig sabihin ay mas mabagal po ang magiging pagluwag ng monetary policy sa Amerika. Ang epekto po nito sa market ay maaaring magdulot ng pressure sa mga risk assets tulad ni Bitcoin. Kapag mahirap po ang pag-utang at mas mataas ang interest rates, mas maraming investors ang lumilipat sa mas ligtas na assets imbis na maglagay sa crypto. Ngayon ay paano po naapektuhan ng inflation reports ang presyo ni Bitcoin? Yan, lumalabas po na ang July Consumer Price Index or CIP yan ay mas mababa kaysa sa inaasahan. Sa unang tingin ay positibo ito. Ngunit nang masuri po ang detalye, lumitaw na mabilis po ang pagtaas ng core CPI at lalo na ang tinatawag na super core CPI na nakatuon sa service sector inflation. Ito ang nagpakita na hindi pa rin kontrolado ang pagtaas ng presyo. Mas malakas po ang naging epekto ng ilabas ang July Producer Price Index or PPI na tumaas po ng 0.9% Month over month. Ito ang pinakamataas na 3 taon at nagpakita na hindi na kayang pasanin ng mga kumpanya ang dagdag na gastos mula sa tariff. Dahil dito ay napipilitan na silang ipasa ang dagdag gastos sa mga consumers. Kapag tumataas po ang inflation, nagiging mahirap para sa Fed na magpatuloy sa mas maraming rate cuts. Ang market po ay natakot na baka hindi po matupad ang inaasahang mas agresibong pagluwag sa monetary policy. Kaya bumagsak po ang sentiment kay Bitcoin at nagsimulang magbenta ang ilang mga traders. Ano naman po ang epekto ng tariff at import prices sa sitwasyong ito? Ayan, ang isa pang malaking punto ay ang July US import. Ayan, July US Import Price Index na bigla po itong tumaas. Ayon po sa teorya sa economy, natural na tataas po ang presyo ng mga imported goods kapag may tariff. Noong May at saka June ay parang hindi po ramdam ang epekto. Sinabi pa nga ng gobyerno na walang inflationary effect ang kanilang trade prices. Ngunit ang July data ay nagpapakita po ng kabaligtaran. Ang mga kumpanya na dati ay sumasalo ng dagdag na gastos mula po sa tariff ay nagsimulang ipasa ang cost na ito sa market. Ang ibig sabihin nito ay tataas pa ang presyo ng mga bilihin. Kapag patuloy po na umakyat ang import prices sa August, mas mahihirapan po ang Fed na magbigay ng karagdagang rate cuts. Ang ganitong senaryo ay masama para kay Bitcoin sa maikling panahon dahil mas pipiliin po ng investors ang mag-ingat kaysa magdagdag ng risk exposure. Ano naman ang naging pagbabago sa expectations ng market? Nung una ay inaasahan ng mga investors na magkakaroon po ng tatlong rate cuts ngayong taon. Ngunit matapos po ang inflation data, ang projection po ay bumaba na lang sa dalawang cuts. Nakita rin ito sa galaw po ng market. At nitong Huwebes, umakyat po si Bitcoin sa $124,000 matapos magbigay ng pahayag si Treasury Secretary Scott Bessent tungkol sa posibilidad ng 50 basis point cut. Ngunit agad itong bumagsak nang lumabas ang PPI report at umatras si Bessent sa kanyang sinabi. Sa halip, mas konserbatibo ang 25 basis point cut na kanyang binanggit. Dahil dito, nakita po ng market ang pagbagsak ng confidence. Lumabas din po ang data na maraming nagdeposito ng Bitcoin kay Binance. Karaniwang ibig sabihin nito ay posible pong ibenta ang kanilang hawak na Bitcoin. Kasabay nito ay nagkaroon po ng net outflows sa Bitcoin at saka Ethereum Spot ETF na nagpapakita ng lumalakas na selling pressure.
Yan. Dito naman po tayo kay Ethereum at sa mga altcoins. Ano naman ang kalagayan ng mga ito? Hindi lamang po si Bitcoin ang naapektuhan. Si Ethereum ay nakapagbasag na rin ng kanyang all-time high noong Monday. Ngunit hindi po niya nalampasan ang kanyang dollar all-time high na $4,860. Sa halip ay bumalik po siya sa $4,460. Kaya ang ibig sabihin nito ay kahit na may lakas po si Ethereum, nadadala pa rin siya ng pangkalahatang galaw ng market na negative dahil po sa macroeconomic concerns. Kapag bumababa po ang sentiment kay Bitcoin, madalas ay nadadala rin pababa ang altcoins. Ano naman ang susunod na tinitingnan ng market? Lahat ng mata ngayon ay nakatuon po sa Jackson Hole Economic Symposium mula August 21 hanggang 23. Sa event na ito ay magsasalita po si Fed Chairman Jerome Powell tungkol sa US monetary policy. Kadalasan, nagbibigay po siya ng mga hints kung ano ang susunod na galaw ng Fed. Kapag magbigay po siya ng pahiwatig na posible pa rin ang tatlong cuts, maaaring bumalik po ang kumpiyansa ng market at muling umakyat si Bitcoin. Ngunit kung mas maging konserbatibo ang kanyang pananalita, maaaring magpatuloy po ang selling pressure. Kasama rin sa magbibigay ng talumpati ay sina Vice Chairman Michelle Bowman at saka Governor Christopher Waller na dati ng pabor sa mas mabilis na rate cuts. Ngunit hindi po sigurado kung tatayo pa rin sila sa parehong paniniwala matapos lumabas ang bagong inflation data. Yan, bilang panghuli, sa ngayon ay nasa delikadong position or kalagayan itong si Bitcoin. Ang kanyang galaw ay hindi lamang nakabase po sa crypto market, kundi nakatali rin sa galaw ng US economy at Federal Reserve policy. Kapag masyado pong mataas ang inflation, nababawasan ang chance ng mas agresibong rate cuts. At ito ay hindi paborable or favorable kay Bitcoin. Ang posibleng scenario ay patuloy po na volatility habang hinihintay ng market ang pahayag ni Jerome Powell sa Jackson Hole. Kung hawak mo si Bitcoin, kailangan mong maging maingat dahil pwede pong magbigay ng malakas na galaw, pataas or pababa, depende po sa magiging direksyon ng Fed. Kung ako po ang tatanungin, makikita natin na ang susi ay nasa balita at galaw po ng Federal Reserve sa mga susunod na linggo. Sa ngayon, si Bitcoin po ay tila nasa waiting game at ang susunod na hakbang ng Fed ang magdidesisyon kung aangat ba siya muli or babagsak pa. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.